Pamahiin tungkol sa buwan, huwag mong babastusin ang liwanag nito. Alam mo bang ang buwan ay may kapangyarihang magpalit ng kapalaran mo sa isang tingin lang ng liwanag nito? Noon pa man, bago pa tayo natutong tumingin sa orasan, ang buwan na ang gabay ng ating mga ninuno. Sa bawat ikot nito, naniniwala silang nagbabago rin ang kapalaran ng tao. Ang buwan ay hindi lang ilaw sa dilim, ito ay sagradong mata ng langit na nagmamasid sa ating kaluluwa. Pamahiin sa bagong buwan, new moon. Kapag sumilip ang bagong buwan, ito raw ang oras ng panibagong simula. Sabi ng matatanda, kapag nakita mo ito, magdasal ka at humiling. Lahat ng unang hiling mo ay mas mabilis matutupad sa unang gabi ng bagong buwan. Pero bawal daw magsimula ng away o galit sa araw na yon dahil dadalhin mo ang alitan na yon sa buong buwan. E pamahiin sa kabilugan ng buwan, full moon. Kapag bilog na bilog ang buwan, maraming paniniwala ang nabubuhay. Sinasabing ito ang panahon kung saan malakas ang enerhiya ng universo. Kung maglalaba ka, magtaboy ng malas or magdasal ng pampaswerte, ito raw ang pinaka-epektibong gabi. Ngunit may babala rin. Kapag nakatitig ka ng matagal sa kabilugan ng buwan habang galit o malungkot ka, maaari kang mahatak ng negatibong enerhiya, parang sinisipsip ng buwan ang bigat ng damdamin mo. Pamahiin sa eclipse ng buwan, lunar eclipse. Kapag nagiging pula ang buwan, tinatawag itong dugong buwan. Kaitan po, sabi ng matatanda, ito ay senyales ng pagbabago. Hindi raw dapat lumabas o magbukas ng pinto habang may eclipse dahil baka raw mapasok ka ng mga espiritu ng pagbabago. Kung buntis ka, bawal tumingin sa eclipse dahil baka maipasa mo ang enerhiya ng takot o sakit sa sanggol mo. Pamahiin sa buwan at pag-ibig. Sinasabi rin na ang buwan ang saksi sa lahat ng lihim na pag-ibig. Kapag nanalangin ka sa ilalim ng bilog na buwan at binanggit mo ang pangalan ng taong gusto mo ng tatlong beses, mararamdaman niya raw ang iyong pagnanais kahit saan siya naroroon. Ngunit kung umiiyak ka habang bilog ang buwan, parang ipinapasa mo sa hangin ang iyong sakit. Kaya't mag-ingat sa mga dasal na may luha. Pamahiin sa buwan at swerte sa buhay. On kapag nakita mong bilog na bilog ang buwan sa unang gabi ng buwan, magbulsa ng barya o kumaway ng tatlong beses. Pampaswerte raw yan sa pera. Ay kapag tinakpan ng ulap ang buwan sa gabi ng kasiyahan, ibig sabihin, may lihim na inggit o mataingit na espiritu sa paligid. Magdasal ng Ama Namin para mapanatiling dalisay ang enerhiya ng pagtitipon. Pamahiin sa pagtulog sa ilalim ng buwan, bawal daw matulog ng nakabukas ang bintana kung saan tumatama ang liwanag ng buwan sa iyong mukha. Sabi ng matatanda, baka raw kunin ng buwan ang isang bahagi ng iyong kaluluwa habang natutulog ka. Kaya't kung gusto mong matulog ng payapa, takpan ang bintana o sabihan ng buwan, "Liwanag mo'y gabay lamang, hindi kukunin ang sa akin." Ang espiritual na lihim ng buwan. Ang buwan ay may apat na mukha at bawat mukha ay nagdadala ng kakaibang enerhiya. New Moon, simula. First quarter, pagpupursige.
Full moon, katuparan. Last quarter, paglilinis at pagbitaw. Kung marunong kang makinig, malalaman mo kung kailan dapat magsimula at kailan dapat magpahinga. Ang buwan ang kumakausap sa mga taong gising sa gabi, ang mga kaluluwang naghahanap ng sagot. Dasal ng liwanag ng buwan. Tuwing gabi ng kabilugan bago matulog, tumayo ka sa ilalim ng liwanag ng buwan at sabihin mo ng tahimik, "Buwan ng liwanag, buwan ng buhay, gabayan mo ako sa tamang daan." Maniwala ka man o hindi, ang paniniwala sa buwan ay paalala na kahit sa dilim, may ilaw pa rin tayong sinusundan. Ang buwan ay hindi lang tanawin, ito ay alaala ng kaluluwa.